<laughs> So, hello, what's up mga host na it's me, Jovan David Offcial here. At syempre guys, alam nyo na naman, alam nyo naman si Jovan ay mahilig laging mag-surprise. So, nalalapit na kasi ang birthday ni Annalyn. Kaya mag-a-advance na kagad ako kasi marami na akong aasikasuhin na naman noon. Alam nyo naman ako, secretary niya ni Miss Anna. So, ngayon, in advance ko na yung birthday gift ko kay Annalyn. At syempre, eto yon.
Oh!
<laughs> Bakit?
Ano yun?
Eto po yung gift ko kay Annalyn.
Anong gift? Paano ako naging gift?
<laughs> Gift. Ito po yung regalo ko. Ito po ay Sib- Siberian.
Ano Siberian?
<laughs> Hindi ba ikaw?
Hindi ako yun.
Ay, hindi ba ikaw? Sorry naman, kala ko kasi ikaw. So, ayan guys. Ayan oh. Ayan guys, pinaka-favorite ni Miss Anna yan guys. Ayan. Syempre tulog pa siya. Ang pangalan po pala niya ay si Venom. Ayan. So ano pang hinihintay niyo? Akyatin na natin sila sa taas. Sama ka!
Oo, tama ako.
Ah, eh parang galit ka eh.
Hindi.
Hindi naman.
Hindi.
So ngayon, i-surprise na natin. Excited na. Ikaw, ano ba regalo mo kay Miss Anna? Wala kang regalo. Ano, ano lobo?
Lobo. Lobo.
<laughs> Lobo yun. Literal, literal na lobo.
Oo.
Ah, lagay mo naman ng confetti, fireworks.
Tama ako ng candy.
Ah, oo, ayan.
Para naman.
<laughs> Ito talaga walang ano eh. Ayan, bati mo na si Miss Anna.
Hello.
Ayan.
Advance happy birthday, Miss Ana. Ana lang malakas. Ana
<laughs> Tangin ang bati yan. Parang kang, parang kang ano eh, parang, parang ang bati mo, parang puyat ah.
Para maligaw lang.
Oo, ayan guys. So, iakyat na po yan ni Papa Booster niya. Ayan, ganda-ganda naman ang aso na yan. Pure po yan na tawag dito na husky. Ayan. So, ano pa kinihintay natin, Ter? Akyatin natin.
Akit na natin, siyempre.
Ay, let's go, guys! Dali mo. Dali mo ba sa kwarto? Sa atin dito. Hawakan mo na video. Hawakan mo na video. Sa kwarto sila. Hawakan mo video. Hawakan mo. Hawakan mo video. Katukin mo, Ter. Ter, katukin mo. Katukin mo. Katukin mo sila. Lakasan mo.
Annalyn! Annalyn! Annalyn!
Mm. Ay, wow! Wow! Ah! Ala!
<laughs> Ano?
Wow! Ah?
Ano?
Ala! Saan galing to?
<laughs> Ano? Cute?
Mm, cute!
Ah.
Saan galing nga to?
Ano? Ayan. Ay, gagi. Ayan, oh.
Ala, to? Wow! Ah!
Oh. Oh. Ayan, oh.
Saan mo? Saan galing yan?
For you, Miss Annalyn.
Ala ka! Eh, totoo ah?
Oo nga sa'yo. Gift ko na sa'yo. Regalo ko sa'yo yan, ha.
Ay, ah, ang cute.
Uh, cute. Ah, uh, dali. Uh, dali, buksan mo, buksan mo.
Mga agat ba to?
Ay, hindi. <laughs> Naka-full vaccination na yan, tsaka naka-deworm.
Baka kami. Saan ba to bubuksan ah?
Ayan, dito ka, labas ka kasi. Kagigising niya lang.
Mm.
Uh, ayan, buksan mo. Dito, dito, dito. Halika dito, Ter.
Ah.
Ter, kunin mo, Ter.
What?
Dali.
Ano yung...
Ayan, <laughs> cute.
Cute.
Ah, uh, ayan, oh. Wow!
Ang cute. Ano ba yung ano ba yung bubuksan?
Alright. Ha? Ayan, buksan mo. Hilahin mo lang.
Ilahin dito?
Oo. Okay. Guntingin mo na, Ter. Guntingin, guntingin. Ito yung papel niya. Ayan. Dito na muna natin yan.
Ano yan?
Ayan. Ah, dali. Dapat siya nag-cutter eh.
Ito.
Ayan. Dito lang. Dapat siya nag-cutter. O, kunin mo na.
Ito?
Oo. Kunin mo siya.
Ano ba?
Ayan.
Ay.
<laughs> Ayan, palabasin mo.
Eh!
Palabasin mo, dali.
Labas, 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 labas dito.
Ayan, labas. Karga mo na. Hindi naman nangagat yan.
Parang nagagat to.
Karga mo.
Ay!
Yay! Wow! <laughs> Ayan, oh.
Nakulit. Ay, ang bango niya.
Ha? Ha?
Ang bango.
Siyempre, pina, pinaano ko pa yan. Oh.
Bago pa naman ako gising.
Wow! Ang cute naman.
Ano?
Oh, di ba?
Parang Marites yung itsura.
Ah?
Ha? Marites.
<laughs> Marites.
Chismosa.
Gagi, yun ang itsura niya, Ling.
Bakit?
Hello, cute naman. Uy.
Hindi naman.
Ang pangalan niyan is si Venom.
Easy Venom.
Yeah.
Cute. Dapat unahan na to.
Venom, ano, regalo ko sa'yo, gift ko na sa'yo yan.
Thank you po.
<laughs> Ano, masaya ka?
Oo.
Anong lahi yan?
<laughs> Ah, Siberian Husky.
Siberian?
Ang
Oo.
Ito ba yung ano, para lobo?
cute.
Na-surprise ka ba?
Oo.
Oh, parang hindi naman.
Na-surprise nga ako. Hindi ko nga alam kung ano, bakit niya ako kinakatok.
Oh.
Tulog na.
Cute, cute.
<laughs> Natulog pa nga.
Uh, hi! <laughs> Ayan si Sherwina. Kasi, ayan, ate ni ate mo.
Cute.
Ayan, alagaan nyo yan, ha?
Tingin ka naman.
Ang cute, no?
Wait lang ba, paano yung papel?
Ha?
Papel.
Ah, papel niya yan, papel niya.
Ah, papel niya.
Oo, pangalan niyan si Venom.
Papalo.
Ayan.
Ah, kaway ka na, kaway ka na.
Alright. Oh.
Bye-bye.
Ay!
<laughs> Bye-bye. Dahil lumalabas yung dila.
Ay!
Bye-bye.
Ay, ay, kinis ka niya!
Uh, at syempre, kompleto na rin yan.
Complete.
Ayan, kompleto na yan.
Ay, ang bilis niya.
Uh, ayan, okay, Ter. Bigay mo sa kanya, Ter. Ayan, meron na rin siyang...
Ano yan?
Ayan, at bawal pa siya paliguan ha. Wipes, wipes mo muna siya.
Ah, white.
Then meron siyang lagayan na pagkain.
Wait lang.
At saka may collar.
Ah, kwintas.
Oo, collar siya pag igagala mo siya. Ah, ayan, oh. Kasi hindi ko na maharap yung birthday mo.
Oo na.
Hindi na ako makapagregalo. Kaya yun ang niregalo ko sa'yo.
Okay lang. Okay.
Ayan. Ay, grabe naman yan, no?
Ang cute.
Cute, ang cute.
Mm.
Nakakatawa.
Mm.
Uh, ayan, yakap mo siya, yakap mo.
Yakap kita po.
Uh, yehey. Kinikis ka niya, Leng, oh.
Kiss niya ako.
<laughs> uh, hindi nga, kagigising lang, tawa ka ba?
Kinakagat niya na. Oo nga, diba?
Oh, <laughs> inaarot ka na, Leng, oh, inaarot ka na.
Bagong gising ako. Ay, ay, ano?
Ala, ala, ala.
No. Hindi ko pa nga kilala, oh.
Inaarot ka na. <laughs> Ayan.
Tapos naghaharap na. Ma, ma, oo, masaya ako sa tuta.
So, masaya ka? Eh, hey, hey.